Aries, sa 3D Lotto number 4, number 4 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 22 at number 18, at mga numero sa Lotto number 8, number 23, number 21, number 45, number 37 at number 11, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 6, number 2 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 18, at mga numero sa Lotto number 22, number 18, number 38, number 29, number 40 at number 7, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 2, number 2 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 21, at mga numero sa Lotto number 10, number 23, number 34, number 30, number 36 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 2, number 5 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 10, at mga numero sa Lotto number 19, number 36, number 31, number 24, number 40 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 6, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 18, at mga numero sa Lotto number 15, number 32, number 21, number 45, number 17 at number 20, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 1, number 2 at number 8, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 20, at mga numero sa Lotto number 6, number 42, number 18, number 9, number 27 at number 31, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 8, number 1 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 22, at mga numero sa Lotto number 29, number 18, number 44, number 10, number 40 at number 27, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa 3D Lotto number 4, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 10, at mga numero sa Lotto number 19, number 25, number 22, number 6, number 42 at number 20, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa 3D Lotto number 1, number 3 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 20, at mga numero sa Lotto number 34, number 17, number 25, number 29, number 40 at number 30, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 25, at mga numero sa Lotto number 22, number 23, number 14, number 35, number 30 at number 19, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 2, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 10 at number 25, at mga numero sa Lotto number 16, number 10, number 11, number 27, number 34 at number 25, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 4, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 16 at number 22, at mga numero sa Lotto number 5, number 21, number 34, number 16, number 3 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.